Napagbintangan nga si Moises na siya ang pumatay kay Eleazar at makukulong siya habang buhay. Sinabihan ni Moises si Danica na hindi siya ang gumawa nito sa kanyang ama, kundi si Jaime. Naniniwala naman si Danica sa mga sinasabi ni Moises at alam niya na hindi kayang gawin ito ni Moises para sa kanyang ama dahil mabuti itong tao. Kaya ngayon nananalangin si Danica sa Panginoon na gumising na ang kanyang ama dahil siya lamang ang makapagsabi ng totoo na isang inosente si Moises. Ngunit may masamang binabalak si Jaime para kay Eleazar. Kailangan gumawa sila ng paraan upang hindi na gumising si Eleazar dahil kapag gumising si Eleazar, sa kulungan siya bagsak nito. Habang si Rafael, hindi na niya masikmura ang mga ginagawa ng kanyang pamilya na kaya na itong pumatay ng tao para lamang pagtakpan ang kanilang mga kasalanan. Papatayin naman ni Mercedes si Diego upang manatili ang kanyang sekreto dahil alam niya na isang tuso si Diego at magsusumbong ito kay Rafael sa kanyang ginawa kay Christine. Hindi pwede malaman ni Rafael na anak niya si Moises. Samantala, nagdudurusa ng labis si Moises sa loob ng kulungan sa kasalanan na hindi niya ginawa. Noong nakita ni Moises sa loob ng kulungan ang taong nagdiin sa kanya na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Roland, hindi na siya nagdadalawang isip na suntukin ito. Kahit nakakulong na si Moises sa loob ng kulungan, hindi pa rin siya titigilan ni Jaime. May inutosan si Jaime upang patayin si Moises sa loob ng kulungan upang mawala na ang kanyang problema. Hanggang kailan matatapos ang paghihirap ni Moises? Yan ang ating aabangan sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.